World University Rankings. Yan ang tatalakayin ngayong umaga ni Professor Antonio Contrras dito sa Punto de Vista.
Maraming salamat, Dayan. Noong Miyerkules, nagpahayag ang ating Pangulo ng kalungkutan at pagkabahala na ang ating mga pamantasan university sa Pilipinas ay hindi nakakabilang sa top 100 ng mga university sa mundo. Ito nga ay nakalulungkot at ito'y nakakabahala. At mabuti naman po at nagpapasalamat tayo kay Pangulong Marcos na nagpahayag siya ng layunin na sa Pilipinas. At bilang kasapi ng sektor na ito, sapagkat alam naman siguro niyo ako isang profesor, profesor po ako sa UP Los Baños, nakikita ko po kung ano yung mga problema. Kasama na po dito, lalong-lalo na matindi ang problema sa private sector. Sapagkat hindi lamang po mga state universities and colleges ang pinag-uusapan natin dito, na kung saan ay pondo ay galing sa gobyerno. Meron po tayong mga private universities na galing sa tuition fee ng mga estudyante ang pinapansweldo sa mga faculty. So nagiging problema po natin ang napakababang sweldo at napakataas ng load. Alam niyo po, kasama po sa World University Ranking sa criterion ang research. Importante pong nananaliksik ang mga faculty natin at nagpa-publish. At itong mga pinapublish na ito ay sinasite. Alam mo naman sa akademya, meron kaming kulturang publish or perish. Kailangan kang mag-publish, otherwise hindi ka mapopromote. Iyan ay kung sa isang university ka na mataas ang kalidad. Paano makakapag-publish at paano kung hindi nag-research ang teacher? Paano makakapag-research kung punong-puno na ng trabaho, teaching load, umabot ng 21, 22? Suportahan po natin ang karapatan ng mga guro. Suportahan po natin, pataasin natin ang antas ng kanilang trabaho sa pamamagitan ng pagbibigay ng suporta at panahon at kasama na po dyan ang sweldo. Ganun pa man, dapat din nating usisain kung anong nilalaman nitong mga World University Rankings na ito. Sapagkat bagamat hindi magandang pakinggan na hindi tayo kasama sa top 100, dapat din natin sinusuri ano ba ang criterion. Sapagkat sabi ko nga kanina, ang research importanteng component. Pero hindi nyo po ba alam na ang laking component nito ay reputation? Paano ba tinitingnan ng mga universities ng public? So medyo reputational yung survey, so may pagka-subjective. Pangalawa, Nagiging mahalaga din na component dito ang papel na ginagampanan ng private sector sa pagbibigay ng mga kapital sa universities, yung mga partnerships ng university sa mga private sector. Yan po ay kasali. At higit sa lahat, ito konektado to dun sa pagpasok ng maraming mga Chinese students sa atin. Importante din na criterion yung dapat marami kang foreign students, marami kang foreign teachers, yung mga tinatawag natin na internationalization. Hindi ko sinasabing itong nagiging dahilan kung bakit marami mga Chinese students ang pumupunta sa Cagayan. Ang sinasabi ko lang, sa isang university, naghahanap ka ng paraan para mapataas ang antas. Pero balikan natin yung antas ng ranking ninyo. Balikan natin ano ba talaga ang layunin ng university. Hindi bang layunin ng university makapagsilbi sa bayan at makapag-produce ng mga estudyante na magsisilbi sa bayan, na mataas ang kalidad? So, tatanungin natin ang ating sarili, anong koneksyon ng research sa pagpapataas ng kalidad ng pagtuturo? Meron sapagkat ang faculty kapag maraming research na impart sa estudyante. Pero anong kinalaman ng internationalization? Anong kinalaman ng kapital na pumapasok sa private, mula sa private sector, sa private funds? Anong kinalaman ng reputation na madali namang hilutin, di ba? Siyempre, iba yung reputation sa ano talaga yung actual. So kailangan nating himayin yung criterion. Kasi marami na pong mga universities, ang University of Zurich, nag-decide na mag-withdraw na sapagkat nakikita nilang parang nagiging business na itong ranking system na parang ang edukasyon ginagawa ng karera. So, ang kalidad ng edukasyon nakikita natin sa produkto, sa mga estudyante. Dapat tama po ang Pangulo, dapat may critical thinking at ito'y dapat sa klase ng pagtuturo. Pero ni isa doon sa criterion, hindi tinitingnan yung evaluation ng teaching. Ni hindi nga kasama sa criterion yung ilan ng mga graduates na ano yung grades nila sa mga board exams, hindi kasama sa criterion yan. Itong dalawang pinakamataas na niya laging tinitingnan, yung QS, World University Rankings, at saka yung Times Higher Education Rankings. Hindi kasama yan. At higit sa lahat, hindi man lamang binibilang ano naging impact ng graduate sa bayan. Hindi tinitingnan ilan bang research. Tinitingnan yung research bilang publication. But hindi tiningnan ilang bang research ng mga universities ang nakatulong sa mga pamayanan, ang nakatulong sa paggagawa ng mga batas. Ni hindi binibilang yan. Ang binibilang lang yung citations. Ilang beses na cite itong research na ito ng ibang research publications. So, Napakakomplikado nitong usaping ito. Pero hindi ko sinasabing walang problema ang higher education sa Pilipinas. Pero at the same time, maging critical din tayo sa pagtingin. Diyan sa mga rankings-rankings na yan, ginagawang karera na para bang ang tingin sa mga universities para ng kabayo. Kaya nangyari ngayon, nag-uunahan na lang. Nagpapadamihan na lang ng puntos, kahit saan kinukuha ang puntos. Minsan, kaya nga mga faculty, napipilitan na gamitin na yung publication ng mga estudyante nila, nakawin yung work ng estudyante nila para lang makapag-publish. Nandyan yung para lamang makadami ng mga estudyante na foreigner, ayan, tatanggap ng tatanggap ng mga foreign students kahit hindi qualified o kahit dubyo sa mga backgrounds. So yun ang dapat nating tingnan. Holistic dapat ang pagtingin dito sa problema ito. Yan lamang ang aking punto de vista ngayong araw na to. Balik sa iyo dyan, Dayan, sa studio. Maraming salamat.
At maraming salamat din po sa inyo, Professor Contreras.